I got so motherfucking designer on right now.
So, ito yung aking daan. Ito tayo dito. Ching, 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 ching. Actually, ang schedule natin is 8:15, alas 8:15 ng umaga. Pero inagahan ko na para maaga ko matapos at makapasok naman sa trabaho. After. Ito, eskwelahan din to. Yan. Ayan, malapit na tayo. Ayan, dyan sa unahan. Unahan ng konti, naglalakad ng dalawang tao. Malapit na lang tayo. Oops.
A few moments later.
Andito na tayo. Yan, sasakyan na yan, yung puti. Ito, malaking sasakyan na to. Ito. Diyan magaganap ang kuhanan ng dugo. Pero dito sa loob, ang pag-fill up ng form. Masarado pa. And finally, andito na tayo. Buongiorno. Buongiorno. Ma, devo compilare? Sono Eva.
Sì, sì, un po' di
Hello, Evan, since maaga tayo dito, pagkakapihin nila tayo. So, it's free coffee. May free merienda din dito after ka makuha na ng dugo. So, marami silang palibre. Maaga lang kasi ako dahil papasok pa ako. Na? Dito ang merienda, ano? Grazie. Caffè.
Andiamo in secole, vedete? Andiamo veramente quella zona, quindi
Grazie. Ah. Caffè. Da tutto dolce.
Io sempre faccio tutta la panoramica, la mando a tutti i
Ah, zeppole, pastiera. Ah, guarda questo. Ah, free po yan. Pagka nakapag-donate ka ng dugo, ayan, ibibigay yan sa mga taong nagbigay ng dugo. Yan yung mga tinapay na yan. So, nakatulong ka na, may merienda ka pa. So, ito yung kape ng Italiano. Mas maliit, mas masarap. Okay. Inumin natin. Isang lagok lang ito, guys. <laughs> Grazie. Sarap kape. Sarap ang pagising. Buhay. <laughs> Nadulas ang aking phone. Ah, finish. Diyan tayo magpapakuha ng dugo sa loob ng sasakyan. So, very high-tech sila. Buti na lang able tayo mag-donate ng dugo. Thank you so much, Lord. Sa maayong panglawas. Diyan ako nagpakuha ng BP, oh. Hindi ko na binidyo kasi nahihiya ako sa doktora. Diyan sa pintuan na yan. Ale! Si, ako daw. Grazie, tinawag na. So, ako na. Grazie. Ano, no, no, solo kami, no? Solo bacio mio.
No, no, non c'entra.
Si sentiva un po' meglio rispetto a si sentiva molto laterale e quindi era rischioso.
So, tapos na. Tapos na ako mag-donate ng dugo. Bawal kasi ng phone. Hindi na. Hindi na. Ayan, kumalitan. Tapos ito na yung maraming dugo.
2 hours later.
So, tapos na ko yung Yamaners. Grabe, yung dugo ko kumalat after ako nakuhanan. So, kaya nagtagal ako ng konti. Ngayon, papunta tayo sa merienda kasi may paalmusal sila. Ano, hina ko doon na. <laughs> Pero maganda daw kasi nagbibigay ng dugo. Okay. So, dito na tayo sa merienda kung saan ako nagkape kanina. Here I am. So, merienda time. So, ito nga may patubig. May pa cornetto. And cappuccino again. Kanina kape rin natin yung cappuccino. So, masyado tayong galante at magulo sa ating breakfast. Papunta pa ako sa trabaho nito kay Yamaners after this.
I got so much motherfucking designer on right now.